Naghain ang isang dating mambabatas ng petisyon laban sa kontratang pinasok ng COMELEC sa Miru Systems para sa automated voting system na gagamitin sa 2025 elections. Babala ng COMELEC, posibleng mauwi sa mano-mano ang botohan kung kakansilahin ang kontrata sa Miru. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Umabuso raw ang COMELEC matapos itong hindi payagang sumali sa bidding para sa 2025 elections ang Smartmatic ayon sa Korte Suprema. Hinarang daw ng poll body ang Smartmatic bago pa man sila makapag-bid. Wala rin daw inilatag na eligibility requirements para sa bidding. Sa kabila nito, hindi na raw mapawalang bisa ang iginawad na kontrata sa Miru Systems bilang provider ng automated voting system para sa 2025 midterm elections. Kaya kanina, nagtungo si dating Caloocan 2nd District Representative Edgar Erice sa Korte Suprema. Naghain siya ng petisyon para magkaroon ng temporary restraining order laban sa paggawad ng kontrata sa Miru Systems. Para kay Erice, marami umanong paglabag sa batas ang pagbibigay ng kontrata sa Miru.
Gagamiting machine prototype, magiging guinea pig tayo. It's against the law. Highly anomalous. It's a robbery in progress. It's a robbery in progress. Tingin ko, kung mga 10 billion lang, maho-hold up ang mga Pilipino dito sa kontrata na ito.
Ipinagtataka rin ni Erice kung bakit kailangan kumuha ng bagong automated counting machines kahit pwede pa naman daw ayusin ang mga nabili noon sa Smartmatic. Naniniwala rin siyang nananakot lamang ang COMELEC nang sabihin itong posibleng mauwi sa mano-mano ang botohan sa eleksyon sa susunod na taon. Sagot ni COMELEC Chairman George Garcia, mahihirapan talaga silang mapakinabangan pa ang mga VCMs ng Smartmatic. Tapos na rin daw ang sinasabing warranty para sa mga makinang ito.
Noong nakaraang eleksyon na may mga nasira at may mga pumalpak na kulang-kulang 2,000, sinisi na nga po ang COMELEC eh. Ngayon po hindi na po namin magagaranti na hindi lang 2,000 yan.
Paliwanag pa ng COMELEC, ang nire-require lang ng batas ay dapat nagamit na ang sistema ng pagboto at hindi ang mismong uri ng makinang gagamitin sa halalan. Ipinunto naman ng SC na kung magsasagawa ng bagong bidding ang COMELEC, malaking abala na ito sa 2025 elections. Kaugnay nito, maghahain ng motion for reconsideration ng COMELEC sa Korte Suprema. Sa tanong kung maaari na bang sumali ulit sa bidding ang Smartmatic matapos na naging desisyon ng Korte Suprema, lumalabas na pwede na. Pero dahil tapos na ang mga naging bidding para sa 2025 elections, posibleng sa susunod na halalan na lamang maaaring lumahok ang kumpanya. Nagpasalamat naman ang Smartmatic sa desisyon ng Korte Suprema. Aminado silang nakaapekto sa reputasyon ng kumpanya ang pag-disqualify sa kanila ng COMELEC. Pinag-aaralan na nila ang kanilang susunod na hakbang. Sa kabila nito, bukas pa rin sila na maging election service provider sa mga susunod na eleksyon.
Sa amin po, kung siyempre kung bubuksan kung merong bidding na bubuksan at qualified naman kami, sumali dyan. No? Siyempre, we don't see any reason why we should not bid.
Ayon naman kay Franklin Isaac, isa sa tatlong nagpetisyon sa COMELEC na i-disqualify ang Smartmatic, posibleng maghain ng kaso ang Smartmatic laban sa mga COMELEC commissioners. Handa naman daw ang COMELEC na harapin ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.